thirteen point five. No. So, i-on natin ulit yung load. Yan, biglang nag-drop voltage. So, what happened? Pero yung battery natin okay naman. So, dito lang. Kasi yung load ko dito is dito nakakonect sa load out ng ating E C C. Yan. Hindi direct sa battery. Ito voltage reading ng ating E C C, eleven point three. At sa L V D naman is twelve point four ang layo na agwat nila. So sukatin natin kung totoo ba yung reading ng L V D. Kasi yung L V D connected sa battery same. And ito namang kuan, E C C is nakakonect din yan sa battery. So susukatin natin. Meron tayong tester dito. Okay, L V D, so twelve point four. Sa tester is twelve point four. Okay, dito tayo sa battery. So, pareha sila ng reading. Okay, dito tayo sa baba sa battery kung talagang totoo ba yung reading. Okay, yan guys. Ang battery reading natin is twelve point five. So, hindi parehas. No? Ngayon, ang reading ng ating E C C is eleven point four lang ang layo ng agwat. At saka sa L V D is halos tugma sila sa battery reading dito. So, subukan natin yung iba, ibang battery. Ayan. So, nakaparallel lang naman to. So, expected na same reading. Siyempre, nakaparallel. Ayan. Ito. Oh, nako. Oh, parehas lang. Okay. Okay, ngayon is ang reading niya is ganun pa rin, eleven point four, twelve point four. So, ang gawin, gagawin ko ngayon is papatayin ko yung ibang load niya kung magbabago ba. Yan, gaya nito. Yan ang ilaw, yung relay. I-off ko siya. At dito naman, ito yung ibang ilaw, ibang load. Focus switch. Okay. Yan. Biglang naging kuan. <laughs> thirteen point four. So, iba yung reading niya doon sa kuan natin, no? Ay, nakaulo ko. Itong E C C na to is uh, almost four years or mahigit apat na taon na to. So, ngayon lang nagkaganito. So, ngayon, hingi tayo ng mga suggestions sa kasama natin. Baka meron silang idea kung paano natin gawa ng paraan o ayusin, ibalik sa normal. No?